Nakita si Tatang, oh, doon sa banda doon. Nandito kami ngayon sa tabi ng dagat.
Komi, komi.
Ayan, dito tayo, Tatang. Tara, dito tayo. Ay. Dito ka namin nakita noon. Tapos paliguan ka namin, sabi mo ayaw ko niya ng putik. Dito tayo. Kasi Tatang, Tatang! Dito yata nakita natin siya ay. Doon daw siya nakita. Ah, dito yun. Tatang, dito. Oh. Di, dito yun. Dito ka. Dito ka. Dito tayo. Dito, Tatang. Dito ka namin nakita. Tatang, dito ka namin nakita, oh. Wala na nga lang yung bangko. Ay, gana Tatang dyan. Joke lang. Dito.
Diyan nga.
Ganda dito ng ano, oh. Ang dami hibasanan, oh.
Yo, bong si Tatang si nila. Ang tuwap, ang tuwap, ang puta.
Where's the kapitan? In the church. Papunta kami sa ano, sa kapatid namin, video. Papunta kami sa ano, sa aming kapatid, may pupuntahan yung anak niya. Bisitahin namin sila. Ayan. Marami kami. Kasama namin ito. <laughs> Si Monique. Ay! Si Bradley. Ayan, si Monique. Ayan. Ay! Gutom ni Tatang.
Guys, ito po nawawala. Matagal na pong ano ay, inasa akin ito. Baka i-claim na lang ninyo sa amin ha. Puntahan mo ako. Ito po ay kailangan ng tulong din. Ito po ay ano ay, pag hindi nakakainom, nagadabog. Kailangan po ito yan painumin ng ano, ng gin lang naman po, mumurahin. <laughs> Ano po guys, baka po ay kilala ninyo ito oh. Nakain po siya ng kalamay kasi favorite daw niya yan. Ito po ay si Tatang talaga nawawala at wali talaga nawawala siya si Tatang. Matagal na yan sa lansangan at sana naman po naman ay isa sa pamilya niya na maano naman ninyo, alagaan itong kapatid ninyo o kamag-anak. Kasi sa totoo lang, ang tagal ko nang binibidyo si Tatang, wala man isa sa inyo ang kamag-anak o kaibigan, wala talaga. Tatang po ay ano ay matagal na naming inatulungan yan. Ayan po dati nasa bahay ay hindi namin siya maalagaan, lalo at ako'y naoperahan po guys. Intindihin naman ninyo ang aking lagay. So sa ngayon po si Tatang ay nag-aintay pa ng kanyang ano family na sana po ay mahanap na. Tapos ka na, Tatang? Ay, hindi. Bakit ayaw mo ng balat? Ah.
Sarap yan! Oh, sarap yung balat. Kaya, kainin mo mamaya uli.
Ayaw mo na? Mamaya na lang.
Mamaya na.
Oo, hala.
Kainin mo mamaya uli yan. Ay, mapakasya.
Nasaan yung tubig? Ibigay mo na lamang.
Ha?
Yung tubig, nasa bottle.
Tubig.
O, tubig.
Ano?
Ito naman pong isang nawawala, ay kain-kain ng kalamay. Binilang ko nga po ng salamin. <laughs> Nakarilo na po yan. <laughs> Yan po ay matagal ng ano sa amin. Ay nako. Actually talaga si Tatang po ang ano, ang kailangan ng tulong. Ay, yung puta, oh, sa ilalim, oh. Ay, yung pusa, dali, dali. Muning!
Wag!
Wag, wag, sa iyan.
Naiyan!
Mamaya na yan.
Bye mo lang, bye. Tatang, kumusta naman ang pagtulog-tulog mo, Tatang? Nagdura ang kaladara. Tatang ay. Yan, ano ah. Tatang! Kumusta naman ikaw?
Ayos lang.
Ayos lang.
Oo. Ayos lang.
Ikay wag nagainom ha. Kasi kawawa ang ating bituka pag tayo nag-inom ha.
Tubig.
Tubig lang, Tatang. Enjoy mo lang yung buhay mo dito sa lansangan. Ang ating buhay ay ano, hiram lang sa Panginoon. Maging mabait pa rin, Tatang, ha.
Parang light bulb.
Huwag ka maganakaw. Huwag ka matutukso sa mga paninda ha.
Hindi naman masama magnakaw.
Ah!
Kasi yung kalabaw eh. Yung kalabaw yun eh. Oo, yung kalabaw. Yun ang magnanakaw yun. Kalabaw.
Bakit gayan lagi? Siguro ito naka-experience sa Carabao.
Oo, yung kalabaw nga. Sa amin galing yun eh. Baka sa umisan. Sa umisan yata galing yung kalabaw.
Tata, ano, say hi ka doon sa mga tao nagasubaybay sa atin.
Oo.
Si babay na, Tatang. Subscribe kayo, ha? Guys, para pa-support ng aming channel at para tuloy-tuloy ko matulungan si Tatang. At ako na may talagang hindi ko rin naman niya inapabayaan pag ako'y napunta dito. Guys, oh, hala, sige, bye muna. Hanggang sa muli, bye-bye muna, Tatang. Si bye-bye. Ayan, nagbabay na si Tatang.